Balita mula sa Mindanao, balik sitio na ang 176 pamilya sa Sitio Lumbaan, Barangay Buhanginan, Patikul, Sulu, makaraan ng 20 years. Sa pamamagitan ng Balik Sitio Program na pinamunuan ng 11th Infantry Alakdan Division at ng Patikul Task Force Ending Local Armed Conflict o MTF-ELAC, sakay ng mga military trucks, private and passenger cars, all roads to Sitio Lumbaan ang 176 families. Sa report mula sa Alakdan Division Information Office, ang Sitio Lumbaan ay kilalang isa sa mga dating stronghold ng Abu Sayyaf leader na si Radullan Sahiron sa 5 dekadang pamamayagpag. Matapos ay dineklara ng pamunuan ng Alakdan Division at ng Sulu Provincial Government bilang ASG-free ang probinsya ng Sulu, abala ang magkatuwang ng mga government concerned agencies ng BARMM at ng local sa paglulunsad ng peace building initiatives and development sa iba't ibang area ng Sulu. Sa pahayag mula kay Alakdan Division Commander Major General Ignatius Patrimonio, ang mga pagbabagong ito sa Sulu ay nagpapatunay ng sinseridad ng provincial government, katuwang ang mga concerned line agencies dahilan ng mapayapang pagsalong ng armas ng mga former violent extremists. Sa talaan ng local authorities, naitala ang 52 ASG influence barangay sa Sulu at ang natitirang 4 barangay sa Indanan ay bago lamang inirekomenda ng Area Clearing Validation Board sa tanggapan ni Governor Sakur Tan bilang ASG free na rin. Mula sa kaunanahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.